Rhenz Abando Poster Dunk sa kanyang debut game. Nagulat ang lahat, napawaw pa ang commentator. Tinambakan ang mga Australiano. Second game na ng Strong Group Athletics dito sa Taiwan, kalaban naman ang Australian team. Takeover kaagad ang mga big man ng SGA, Chris McCullough at itong si Ann Squami. Advantage pa rin talaga ang height at hindi matapatan ng kalaban ang mga malalaking player ng SGA. 5-minute mark, RJ Abarrientos, nagparamdam na rin sa kanyang 3-point shooting. At itong si Jordan Heading, pinalobo pa lalo ang kalamangan ng mga Pilipino sa kanyang back-to-back three-pointers. Chris McCullough, may pinosterize pa yung transition, alley-oop, long dunk. Natapos ang first quarter, tambak malala ang Australia 34-10. Second quarter, sa wakas ipinasok na din itong si Lakay Rhenz Abando, agad namang pinabilib kahit ang commentator sa ginawa niyang depensa sa kalaban. No easy basket kay Abando, binutata pa ang layup ng kalaban. Energy ang dala ni Lakay sa team, lalo na sa depensa. Talon lang ng talon etong si Abando. First 2 points niya ay galing sa alley-oop pass. Balak pa sanang sundan niya ng isa ni Lakay galing sa fast break. Na-intercept nga lang ng board ang pasa. Well, kontrolado pa din naman ang laban. Maintaining sa 20 ang lamang ng Strong Group, 49-24. Tambak sa first half ang Australia. Entering the third quarter, showtime na lang ang import natin na si Chris McCullough. Parang naging slam dunk competition na ang nangyari dahil itong si Chris McCullough pinapahiya ang mga Australiano. Kinakain na lang ang depensa ng kalaban sa ilalim. Mismatch lahat ng makatapat ni McCullough. Halos magte-30 pa ang tambak ng Strong Group. 19 points na for Chris McCullough. Jordan Heading sa corner, catch and shoot 3-pointer. 21 points ang lamang ng SGA 72-51, heading ito for the final quarter. Fourth quarter, Rhenz, another block attempt pero natawagan ng foul. Kumakapit sa 20 puntos na kalamangan itong Strong Group Athletics. Halfway ng fourth, finally, clean block by Rhenz Abando huling-huli. Heto si Rhenz, pinosterize ang kalaban. Ibang klase talaga si Lakay. After niyan, inupo na si Rhenz Abando. Hindi na din nakabalik pa sa laban ng Australia. Sa huli panalo ang SGA, second win in the tournament.